May kanina dyan sa labas,
Oh.
may ano, may matanda na nakausap ako.
Ano sabi?
Sabi, ano, "Uy," sabi niya sa akin. Totoo, totoo nakausap.
Tobo yan.
Totoo.
Oh, tapos?
Toy, sabi, ano, magugulat ha, pero hula ko sa'yo, dati kang aso.
No?
Sabi sa akin gano'n, nagulat ako.
No.
Di, imbis na magulat ako, natawa ako, <laughs> siyempre.
Kay ate pa.
Si nanay ba? Magbiro, sabi ko gano'n. Oo nga, maniwala ka sa akin, dati kang aso. Sabi ko. Paano niyo naman mo nasabi? Ang tatay mo, di ba, taga Pangasinan, Ilocano? Oo, hindi, nagtataka na ako. Nagtataka na ako, bakit alam niya? Nagtataka na ako. Oo, sabi ko gano'n, Ilocano ang tatay ko. Sabi ko gano'n. Eh, sabi niya, di ba ang mga aso may buto dito, dito?
Mm.
Hinawakan niya gano'n. Meron nga, hawakan mo. Ako na. May